No? Sa ating mahal na lungsod na Caloocan, huwag po kayo magsawa sa amin. Ano po? Handa na po ba kayo sa pagbabago? Mainit pa rin ang pagtanggap ninyo kahit hindi na summer. Nung bumalik, nung galing kami rito, ay nandito na naman kami. At sana hindi kayo magsawa sa amin at babalik at babalik kami rito sa inyo. Wala po aming mensahe, babalik po kami sa inyo. Team Trillanes, ipaglalaban ang Barangay 95. Maraming salamat po sa inyo. Sa senior citizen, meron po tayo. Kasi alam niyo po ba sa buong Metro Manila, wala pong Caloocan lang ang walang programa na regular para sa senior citizen. Hindi po yan ang local government, wala akong ginagawa niyan. Ang ginagawa nila, tinataasan nila permi. Pero tayo po, bababa natin. So, dahil magagawa po natin, no? Bibigyan po minsan, paambon, wiwisik-wisikan lang. Pero babaguhin po natin yan. Magkakaroon po tayo ng tinatawag na medicine allowance buwan-buwan para sa lahat po ng senior citizen. Alam niyo po yung kasi nakikita namin, na-compute namin yung budget ano, sa Caloocan, kayang magbaba ng amilyar. No? First time in history ng local government na gagawin yan kasi normally tinataas nila. So ito, pag binabaan natin ngayon, mangyari hindi pa alis yung mga tao, no? Tapos yung business permits, bababaan din natin para sa ganun, magiging business friendly yung Caloocan para maraming papasok na negosyo at yun naman na maglilikha ng trabaho. At pagka nagkaroon ng trabaho, yun naman ang mag-solve sa poverty problem, tapos sa peace and order problem. Then, pag marami ng negosyo, tataas din naman yung revenue ng Caloocan at yung IRA tataas din.
Caloocan.
Yun din naman ang pandagdag sa social services. So kumbaga yun ang development plan na nakikita po natin.
Ayan. Thank you, Mayor. Salamat po.
Okay? So babalik po kami rito pagka sa tamang panahon para ilalahad po namin sa inyo yung plano natin ng pagbabago sa ating lungsod. Yun lang po muna, Team Trillanes po, ipaglalaban kayong lahat. Maraming salamat po. Ngayon po ay aming ginagawa ang programa ng pagbabago at ipipresenta namin po yan sa inyo. So yun lang po aming mensahe ngayong hapon. Team Trillanes po, ipaglalaban ang Barangay 160. Mabuhay po kayo lahat!
Ayun. Pagpatakbo ng ating mahal na lungsod na kung saan dapat ang pera ng Caloocan ay diretso sa mamamayan ng Caloocan at hindi sa bulsa ng mga nakapwesto. Yun po ang gagawin po natin, no? Marami po tayong mga programang ibibigay at ilalatag po para sa iba't ibang sektor. Sa tamang panahon po, ilalahad po namin yan sa inyo, no? Nandito po ang Team Trillanes na maghahatid sa inyo ng pagbabago. At ako po ay ilalahad ko sa inyo ang balita na ang inyong lingkod po ay tatakbo sa pagka-mayor ng Caloocan sa darating na eleksyon. Gagawin po natin ito dahil gusto natin baguhin ang pagpamahala sa ating mahal na lungsod na kung saan dapat yung pera ng Caloocan ay diretso sa mamamayan ng Caloocan. Gagawa po tayo ng programa. Ito yung Medicine Allowance Monthly. Monthly po, monthly, no? Hindi na po yung siksikan magpilahan doon sa ano, pupunta po dito sa inyo, no? Ihahatid monthly, no? Para yun yung linya, yun din yung mararamdaman ng ano, kasi yan ang serbisyo dapat ng local government. So meron din po tayo para sa mga bagong silang na mga bata. So yan, yung mga bakuna at kung anong mga pangangailangan. Tapos sa kabataan, meron po tayong ibibigay allowances, no? Hindi lang yung libre yung tuition kasi buong Pilipinas na naging libre na po yung tuition. Magbibigay po tayo ng allowance para sa mga estudyante para manatili sila sa eskwelahan. No? Yan. Alam niyo po, ang ating lungsod ay isa sa pinakamayaman na lungsod. Pero dito rin po ang may pinakamaraming mahirap sa atin. Bakit kaya gano'n? No? Kasi hindi nga napupunta sa inyo yung nararapat. Wala pong programa dito na regular para sa senior citizen. Alam niyo po ba yan? Sa iba't ibang lungsod, lahat sila meron. Dito lang sa Caloocan, wala. Babaguhin po ng Team Trillanes yan. Okay?